Sa Kamara naman, mga kasama, Representative Kiko Barzaga kinumpirma ang pagkalas na rin sa National Unity Party matapos siyang pagbintangang kumakalap ng lagda para mapatalsik si House Speaker Romualdez. Kasama mo sa balita, Radyoman Grace Mariano.
RMN Live Report.
Kinumpirma nga ni Cavite 4th District Representative Kiko Barzaga na kumalas na siya sa National Unity Party o NUP at bilang House Assistant Majority Leader. Ginawa ito ni Barzaga matapos siyang pagbintangan na nangangalap ng pirma para mapatalsik si House Speaker Ferdinand Martin Romualdez na kanyang mariing itinanggi. Naniniwala si Barzaga na hindi rin nagustuhan ng iba sa NUP ang kanyang rekomendasyon kay Party Chairman Representative Ronaldo Puno na huwag nang ipagtanggol ang Kamara at mga kongresista sa isyu ng kapalpakan at korupsyon sa flood control projects. Sa ngayon, ikinukonsidera ni Barzaga ang sarili bilang independent minority member.
Yes, I resigned from the NUP in the House majority, mostly due to internal party conflicts kasi I was implicated in a plot to remove Speaker Romualdez, which I deny. And I actually had no conflict with Speaker Romualdez prior to this. And secondly, nagkaroon kasi kami ng party meeting. It's mostly private things, pero parang hindi nagustuhan ng ibang party, kapartido ko yung naging decision ko or yung naging recommendation ko para kay Chairman Puno.
Naniniwala din si Barzaga na dapat maimbestigahan si Speaker Romualdez kaugnay sa isyu ng maanumalyang flood control projects dahil imposible anya na wala itong alam. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Grace Mariano, TatakRMN.